Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, kinuna natin itong dito sa Bolton Bridge. Yan, itong traffic dito, dito sa may Agro sa Davao City. Ating kukunan dito ng vlog para makita ninyo kasi isang tulay dito is ni-repair. Isang tulay lang ang ginamit ngayon dito. Kaya grabe ang build up ng traffic. Siguro nag-adjust pa ang mga motorista na dumadaan ngayon. Kasi last Saturday, grabe talaga ang traffic kahit saan ka dumaan. Dito, lalo na dito, sa may Bolton Bridge, sa may Bangkerohan. Yan, siguro kung nakita ninyo itong video na ito, iwas-iwasan yung dumaan dito. Siguro pwede kayo dumaan doon sa diversion road or any alternative route na madaanan dito sa Davao City na makatawid lang kayo dito sa Davao River. Yan, kasi grabe talaga ang kwan, kasi hanggang twenty-seven pa daw ito matapos itong ni-repair na tulay dito, itong old road na tulay, kasi itong mga joint niya ni-repair yan, barang ni-maintenance, tapos nasira ulit, ngayon ni-repair. Kasi last nag-repair dito is mag sira sila ng ng ten P M, magbubukas na naman ng seven A M. Yan, kaya hindi nagbi-build up ng traffic dito. Kaya siguro nadaling nasira itong kinabit nila sa mga joint dito sa old na tulay. Ngayon is talagang sinirado na talaga, hindi na talaga madaanan. Yan, talagang isang tulay na lang ang ginamit dito. Ito yung update natin sa Bolton Bridge as of now. Yan, let's go!
Yan mga kabarkads. Morning. Ganito yung sitwasyon dito mga kabarkads dito sa Bolton Bridge, itong sa may Agro. Yan, ito yung nasira yung sa kabila. Nasira yung dito sa kabila, oh. Yan, nire-repair ngayon yan dyan. Kaya yung isang tulay lang ang ginagamit, yan, magkasalubong yung mga sasakyan. Every rason, mamaya, mas grabe na itong traffic dito. Ngayon, maaga pa, is sa uh, six A M pa. Di ba masyado, mamaya, magbibuild up na, lalo na sa hapon. Kasi isa lang tulay ang ginagamit. Yung north at saka south, dito dadaan. Yan o, binutasan lang nila yung pins diyan, yung kurol bakod. Yan, kapag malakalabas, galing kayong sa south, papunta kayo ng north, paglalabas kayo dito, okay siya dito. Maganda yung kuan, yung kuan na, diretso na. Yung galing kayo ng north, papunta ng south, diyan kayo mag, magbi-build up yan mamaya ng mga traffic dyan, oh. Ayun, kay maaga pa eh. Wala pa tang mga sasakyan, wala pang mga estudyante. Yan, dapat magkuhan kayo ng alternative route na daanan. Yan, dito mga kabarkaso, may may bumburadyo dito nagkuhan, ano? Nagkabirit sa dito kasi nire-repair kasi ito eh. Yan, oh, sinira nila yung joint dyan. May ilalagay siguro sila na bago. Yan. Mamaya, grabe ng traffic dito. Yan, oh, sinira nila itong mga joint sa ilalim. Kasi may ilalagay sila na dati rubber yan at steel. Ngayon eh, ganito nakakuan dito. Yan.
Yan yung kwan dyan mga kabarkads. Dapat maaga kayo. Tingnan nyo yung traffic dito. Yan. Time check is six thirty. Pero ganito naka-traffic dito. Yan. Ang papunta dito sa sa kwan is wala pa. Papunta dito sa south, hindi pa masyado matraffic, pero papunta ng downtown talaga yan. Ito na yung build up. Dapat maghanap kayo ng alternative route na daanan kasi grabe dito eh. Diyan sa may kabila din, sa may Bangkerohan, yan, nagbi-build up din yan ng traffic. Yan na. Dapat maaga kayo kung may mga trabaho kayo. Dapat iagahan na niyo yung pagpu-, pagpunta sa trabaho niyo, at yung may is-, mga estudyante, yan, agahan nyo yun. Ganito naka-traffic dito. Kataas yung traffic dito. Ah, build up ng traffic, naka-go dito. Yan oh. Yan, time check is oh, six thirty pa ng umaga. Mamaya mga alas siyete, alas otso. Taas. Grabe na itong kuan eh. Traffic dito na area at doon sa Bangkerohan kasi yung iba naghanap doon sa Bangkerohan. Dumadaan. Yan. Siguro mas maganda ngayon doon sa may diversion road. Dadaan kayo kung papunta kayo ng Lanang, doon na kayo Damosa para maiwasan ninyo dito banda na area sa downtown kasi hanggang kwan pa yan eh, nag, nag-close yan yung July eighteen hanggang twenty-seven daw yan. twenty-seven Sunday, Monday, yan. Ma-okay na yan. Kasi dati yan, sinisarado yan dati, ni-repair. Eh, sa alas diyes ng gabi, mag-close. Pagka alas siyete ng umaga, bubuksan na naman yan. Yan, yung dati ni-repair yan. Pero kaso lang is, hindi yung tinatrabaho nila dyan, parang sa baga, hindi, hindi, kuan, hindi na cure. Hindi na cure yung kuan niya ba? Kasi trabaho ay nila paggabi, pag umaga, daanan. Yan, kaya ganyan yung nangyari. Hindi lang umabot ng mga ilang buwan yan, nasira na yung kinabit nila dyan sa joint. Kaya ngayon is sinirado talaga. Parang ni-repair talaga nila yung kuan para pag open ngayong twenty-eight, yan is pulido na talaga kasi may curement na eh. Yan, iwas-iwas lang talaga tayo sa kwan, ah, dito. Ah, dakpan karon.
Yan, siguro mga kabarkads, hanggang dito na lang itong update natin dyan sa Bolton Bridge dito sa may Agro, Davao City. Itong traffic. Sana nakita ninyo ito, itong video natin, uh, para maiwasan na natin dito dumaan. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.